Uh, yan po, uh, welcome po sa channel na to, Anderson Arce Carlos. Uh, video po natin ngayon, table saw motor. Yan, yung mga mini table saw na nabibili na ready-made. Yan, ready-made. Kung minsan umabot po yan ng twenty thousand, thirty thousand, fifteen thousand. Yan, table saw. Yan. Binaklas ko po yung table saw, yung pinakamotor niya, ito, para magawa natin ng video. Yan. Ang topic po natin ngayon ay paano paano mag-test muna ng capacitor kung sira yung capacitor natin. So ayan. So ayan po, na nakatap pa siya, tatanggalin ko. Yan. Naka, nakatap pa siya, tatanggalin natin. Ngayon, tetest natin tong capacitor na to kung okay siya. Ayan, kung okay siya. Yung capacitor po natin ay, ito po ay four hundred fifty volts A C. Tapos seventy-five U F. Ito po, hindi, hindi niya talagang capacitor. So yung dati niyang capacitor, ito. Maliit lang siya. Kung i-compare natin dito sa sample ko na isa. Ito, nag-open na. So sira na yan. Pero papakita ko kung paano i-test. Ito po yung dati niya. So thirty U F siya. Yan. Yan, thirty U F. Mas maganda po pag nagpapalit kayo ng capacitor, same value o di kaya mas malapit. Halimbawa po ito, thirty U F, four hundred fifty volts A C. Uh, pwedeng thirty-five, pwedeng forty. Yan, pwede naman. Basta malapit. Yan, kung wala talaga, pwede rin po ito, uh, seventy-five U F. Kung wala talaga. Pero pag umabot na ng one fifty yan pataas, uh, ano na po yun, uh, pang starting na yun. Masyado na mataas. So yung pinaka running running capa-, uh, starting capacitor natin, uh, running capacitor natin ay dapat ano lang, mababa lang siya. Mababa yung value. Yan. So yung starting po mataas siya, mga one fifty pataas. So ito po, itetest muna natin para makita natin. Pakita ko sa inyo kung paano mag-test. So sa tester ko, meron siyang makikita na yan, capacitor C tapos U F. Set nyo dyan, pwede rin. At pwede rin naman po dito sa ating ohms. Yan, pwede rin sa ohms. So start tayo dito sa capacitor. Yan. Yan, start tayo dito sa capacitor para makita nyo lang. So yan po yung needle natin nasa left side. Tapos kukunin natin itong dalawang test rod. Yan. So yung capacitor po pala, kung galing ito dito sa motor na to at at ano, uh, umandar yan, dat, umandar dati yan. Ang gagawin nyo, dapat i-short nyo muna to. Kasi mer, kung minsan po puputok yan. Pag sinort nyo yan, dalawa na yan, dalawang linya puputok dapat yan. Kasi kung minsan may charge pa yung ating capacitor. Katulad nito, four hundred fifty volts yan.
Pag nahawakan nyo po dito yan, yung dalawang linya niya, makukuryente kayo. Ito, sinort ko na. Yan, oh. Uh, sigurado naman po puputok yan pag meron pang kargang kuryente to. Kahit hindi na nakasaksak yan. Yan. Kaya uh, huwag nyo hawakan to. Pag hindi nyo pa sino-short, yan, ganyan. So short nyo yan, puputok yan. Kasi yun nga po, uh, nag-store ng kuryente yung capacitor. Kahit ano, uh, hindi nyo na siya ginamit. Yan. Kasi halimbawa lang, kagagamit nyo, tapos biglang tumigil at tinanggal nyo tong capacitor for check-up. So gagawin nyo po nun, uh, i-short nyo muna yan, yung dalawang linya. So yung itong linya na to at ito, so short nyo na metal, at dapat hindi nyo hawak yung metal. Kasi kung pako yung pinang-short nyo dito, hawak nyo yung pinakang pako, makukuryente kayo. Malakas, malakas yan. So malakas po yan. Yan, puputok po sigurado yan pag may charge ito. So ang tawag doon, i-discharge muna yung capacitor. So ingat po. Baka mabutas yung ano, uh, balat nyo pag pumut kung halimbawa lang nahawakan nyo, makukuryente kayo. So ako nakuryente na. Yan, nakuryente na rin ako. Yan. Sa capacitor na ito, malakas talaga. Yan, nakalimutan ko may charge pa pala. So ito po, test na tayo mga boss. Uh, dalawang needle, yan. So pagdikitin muna natin. Yan, dapat gagalaw yung ano nyo, tester. Yan, pinagdikit ko yung dalawa. Ito, test natin. Dahil na sinort ko na po yan, so okay na yan. Yan, test natin. Yan, nakaset siya sa C or U F. Yan, gumalaw po siya, so okay naman yung capacitor pag gumalaw na ganyan. Pero ito yung pagtetest naman sa ohms. Sa ohms po, ito babaan natin. Times one hundred kaya times ten. Ang mangyayari po dyan, dapat uh, ito, black. Yan. Tinap ko. Yan. Dapat pagpapalo siya, tapos papalo yung needle, tapos babalik. Tapos ibabaliktad nyo yung ano, dalawang test rod. Yan, papalo yan, tapos babalik. Ayan. Yan, indication po na okay yung ating capacitor. Yan, papalo at babalik. Yan, papalo siya, tapos babalik. Tapos baliktad na naman, baliktad rin natin yung pagkakatap nila dito sa capacitor, yung test rod. Yan, papalo at babalik. So habang tinataasan nyo po yan uh, dito sa ating ohms na multitester, uh, tataas din yung palo niya. Yan, tignan nyo lang. Yan, baliktad muna natin. Yan, papalo po dapat yan. Yan, ang lakas po ng palo yan, tignan nyo. Babalik siya. Yan, ibig sabihin, okay na okay yung capacitor natin kasi bumabalik pa siya. Yan, nadi-discharge siya. Yan, pabalik. Yan. Kita nyo po, bumabalik. Pag medyo nag-stop na sa malaki yan, medyo minsan may problema siya. At yung isa pa, pag hindi po gumalaw yan, so hindi gumalaw yan, hindi pumalo at hindi bumal hindi rin ano, bumalik, may problema din yung capacitor. So dapat po talaga papalo yan. Yan, papalo siya.
Ito yung sira natin, pakikita ko. Yan. Gaya nung sabi ko kanina, dapat papalo. Ito, tingnan nyo. Nakaset tayo ng times one K, mataas na to. Yan, mataas na yan. Ito, tatap ko yung isang linya. Yan, napasobra ako ng putol dito kasi sira na to. Yan, tatap natin yung isang linya dito. Tingnan nyo. Yan. Yan po, nakikita nyo na open, hindi siya gumalaw. Open. Pag open na sinasabi ko, dito napatid na sa loob yan. So, wala na. So, wala na po. Open na siya. Ayun, yun nga po yung sinasabi ko dun sa isang video na pag nag-open yung ating ano, uh, ito yun. Kasi ito po capacitor na to mga boss. Ayan. Malaki din yung trabaho niyan. Ito, ito yung capacitor natin. Kung papansinin niyo yung capacitor, nakaseries siya sa isang rewind. Ayan. Sa starting rewind. Nakaseries siya. Pag ito naputol yan, naputol yan o nasira yan, walang dadaan na kuryente dito, papunta dito sa ating starting rewind. Ang mangyayari, isa na lang yung umaandar na rewind. Ito, ito lang running yung umaandar na rewind. Kaya, ang mangyayari po, yung pinaka uh, motor nyo, motor natin, yung motor na yan, iikot, stack up lang siya. Yan, kung minsan ayaw niyang umikot, umuugong lang. Kasi nga po, isa lang yung naka, napapasukan ng kuryente. Nawawala itong isa, itong starting. Ito lang yung napapasukan. O di kaya vice versa, nasunog yung running natin. So napatid yung running, tapos ito starting winding, okay siya, at yung capacitor okay din. So dito lang dumadaan yung kuryente. Mangyayari po, uugong lang yung uugong lang tong motor na to. Parang nagba-vibrate lang siya, kaya may, may sound siya na ugong. Tapos yung blade niya dito hindi iikot. So yun, ayun yung possibility na mangyari. Hindi iikot yung blade. Tapos uh, kung sa running po, uh, ito umaandar yung running natin, tapos ito nasira yung capacitor. So walang tatawid na kuryente dyan dito sa starting. Sira yung capacitor, open. Ito lang yung umaandar. So umuugong siya, ayaw umikot. Ngayon, itutulak nyo ng kahoy yung blade, iikot yan. So iikot yan. Tinulungan yung umikot, so iikot yan. Yan, ayun po yung mangyayari. Ayun nga lang, mas mabilis uminit ito kasi wala siyang katulong na umikot. Nawawala yung isa. So yun po. So yun po, uh, sana na meron kayo natutunan dito sa video na to, uh, pagtetest ng capacitor. Ayan. Ito, seventy-five U F, four hundred fifty volts. So good po ito kasi hindi siya open at bumabalik. Unlike dito sa isa, open na siya at wala nang reading. Yan. Walang reading, wala open. Kaya ito sira. Yan, sira. Yan po, uh, channel name Anderson Arce Carlos. Uh, subscribe rin po at like at marami pong salamat.